Tips para swertehin ka ngayong bagong taon. Una, huwag ka maghanda ng baboy, baka o kahit anong apat ang paa. Bakit? Baka kasi tumakbo palayo ang swerte. Pangalawa, huwag ka maghanda ng manok, itik o kahit anong ibon. Bakit? Baka kasi lumipad palayo ang swerte. Pangatlo, huwag maghanda ng bilog na prutas. Bakit? Baka kasi gumulong palayo ang swerte. Pang-apat, huwag ka maghanda ng isda, hipon, o kahit anong seafood. Bakit? Baka kasi malunod ang swerte. Panglima, huwag maghanda ng pansit, spaghetti, o kahit anong noodles. Bakit? Baka kasi humaba ang paghihirap mo. In short, huwag ka na lang maghanda para walang gastos. Dami ka pa pera. Kabantay ka kung kinsa pa tong mga walay kwarta. Maupay mga laagan kaayo sa katanan.
So weird.
Sa panahon ngayon, labahan na lang talaga ang madaling ipunin. Kakalaba mo lang kahapon, may labahan ka na naman ngayon. Kung noon napakahirap mag-isip kung anong lulutuin mo, ngayon, napakahirap mag-isip kung ano ang mas murang lulutuin. Sa panahon ngayon, nakakatakot na talagang lumabas ng bahay. Bakit? Yung 1,000 mo kasi, pag uwi mo 20 na lang. Sa panahon ngayon, ugaliin natin palagi ang mag-ipon, di bale ng tawaging kuripot o madamot, dahil ang ating lakas ay hindi panghabang panahon. Kini mga babae, usa tayo din. Ya, gwapo ilang katapat. Lipay kayo. Ikilig pa. Pero kita mga pikig now, wala ang katapat. Ugkot kay gunit sa bag. Eh maalaan na tulisan. Tips para sa mga lasenggo. Para hindi kayo magkasakit, kumain muna kayo ng adobong atay bago uminom. Para malito yung alak kung aling atay ang sisirain niya. Mindset ba mindset? Pag sumama ka sa matalino, tatalino ka. Kung sasama ka sa mga adik, magiging adik ka rin. Try mo sumama sa akin. Baka maging akin ka rin.
Kaon mo kinagpagbago.